Yo, magandang araw sa inyo mga katuka. Ngayon lang po naman tayo nakagawa ng video. So meron po akong mga katuka sa inyo na i-share na isa pong produkto ng Excellence na isa po itong water soluble vitamins na gawa po ng Excellence. Yan mga katuka. Ito po mga katuka ay na-testing ko na po bago ko po sa inyo i-share. Ito po ay magandang epekto sa aking mga alagang manok. Yan, para po mga katuka matesting ninyo rin po, i-share ko po sa inyo mga katuka. Ito nga po pala mga katuka yung bago kong gamit, oh. Progen Z Water Soluble Vitamins. Performance Enhancer na po ito mga katuka. Pwede na rin po ito sa ating mga cock stag at pwede rin po sa mga stag natin na nasa range. Yan, magandang epekto po nito mga katuka. Meron na po itong amino acid na nakakapag-develop po ng kanilang mga muscle para po maganda yung development ng kanilang mga muscle. Yan, papakita ko po sa inyo mga katuka yung aking mga stag. Yan, kung makikita ninyo po mga katuka, yan, pulang-pula po yung kanilang mga mga muka. Yan. Ito nga po pala mga katuka yung aking gamit na stag developer, gawa ng Thunderbird 4 Plus. Yan. Isang kutsara lang po mga katuka ng Progen C ang kailangan po na dyan sa 1 liter na galon na waterer. Yan, yan lang po mga katuka yung ano niya. Tapos sa hapon po, plain water na lang po yung papainom niyo po. Yan, naglalagay ako niyan mga katuka sa at least 3 times a week or 4 times a week. Pwede po ninyo yan gawin. Meron na rin po dito mga nakakulong kasi yung mga matatapang na po yan. Yan sila.
So yan lang po mga katuka yung aking bago dito na binibigay na water soluble vitamins. Hinahalo ko rin po pala ito mga katuka sa aking conditioning feeds. Kapag po nagkukondisyon na po kami ng mga manok, yan, hinahalo ko rin po ito sa kanilang patuka, Progen Z. Yan, kung gusto nyo po mga katuka matesting, yan, nandiyan po mga katuka sa aking video. Yan, pakiclick na lang po kung gusto nyo pong umorder. Hindi po ito paid advertisement po mga katuka ha. Ito po ay isinishare ko lang po sa inyo mga katuka yung aking bagong gamit ng gawa ng Excellence Progen Z. Yan, yan lang po mga katuka. Thank you for watching. God bless.